All barangay employees shall be considered as regular government employees. Ang ibig lamang po sabihin ninyo, eh hindi na ho kayo basta-basta barangay. Kayo po ay isa ng ganap na regular government employees. Pag sinabing regular government employees, kung ano ang tinatanggap ng isang ahensya ng gobyerno like the DILG, DENR, kung ano, alam niyo na po yun, eh ganun din po, considered ho kayong taga-gobyerno, regular government employees, na merong fixed time, fixed everything, fixed salary, fixed emoluments, and fixed benefits. Magkakaroon din kayo ng regular na sweldo, hindi na honorarium. Kung meron halimbawang medical benefits yung mga taga-DENR o kaya DFA, meron din na rin po kayo. At ito maganda, kung ano man ang maging Christmas bonus mula sa Pangulo o sa national government, magkakaroon din po kayo ng Christmas bonus. Aside, of course, sa nasa batas na 13th month.